Matagal na nga nagpaparinig sa akin yung asawa ko ng isang maliit na portable lutuan dahil tuwing gabi lagi silang nagugutom. At dahil mabait akong asawa ay eto na, your wish is my command. Charot. Murang-mura ko nga lang ito nakuha mga mami dahil syempre hindi tayo papayag pag walang pa-voucher si Lazada. Char. Napakaganda din pala nito mga mami dahil kulay puti, napaka-aesthetic. Non-stick na rin pala ito at may kasama ng steamer. Kaya if ever nag-crave ka ng siomai o kaya meron kang siopaw na iinitin ay pwedeng pwede na rin dito. Heto nga habang ina-unbox ko to ay siya ngayon nagkakamera sa akin para daw malaman niya kung totoo nga bang working itong binili ko. Kaya heto nga mga mami ay sinubukan na rin namin kung gumagana nga itong nabili namin dahil kung hindi ay pwede pa namin itong ma-refund agad. Naglagay nga lang kami ng kaunting tubig para lang makita kung ito ba ay kukulo. At yun mga mare, thankfully kumulo naman siya, ibig sabihin ay okay nga siya. Fast forward, kinagabihan nga, ginutom na naman itong asawa ko kaya naman for the luto na siya ng ramen. At masayang masaya nga siya dito dahil hindi niya kailangan bumaba para magbukas ng kalan at magluto ng kailangan niyang kainin. First time niya nga matitikman itong Jin Ramen dahil ito sinabi kong masarap, lalong lalo na pag may cheese. Siya na nga din pala yung pinagluto ko dito dahil ako na yung nagvi-video. Napakadali lang naman magluto dito mga mami dahil saglit lang naman ay kumukulo na agad. Hindi mo rin pala mararamdaman yung init sa katawan at sa handle niya. Meron din pala itong dalawang switch mga mari, yung high at saka low. Kaya naman kapag ka okay na, pwede mo nang hinaan. Anyway, kung gusto niyo rin palang magprito or magisa dito ay pwedeng pwede din naman dahil non-stick din naman itong lutuan. At ganun-ganun lang nga mga mami ay nakaluto na agad kami dito. Kaya naman wala na nga mahihirapan tuwing gabi kapag kami nagugutom dito sa bahay. Sigurado wala nang matutulog na gutom dito sa bahay dahil pag kami gusto kang lutuin ay eto, ang bilis-bilis lang. At yun na nga mga mare, nakalimutan ko na nga i-video nung kinain na namin to dahil niyaya na rin ako at syempre na-excite ako at nagutom na rin ako kaya kumain na rin ako. Yun lang mga mami, kung gusto na rin pala nito ay ilalagay ko na lang yung link sa description box or sa comment section. Bye bye! Salamat sa panonood!